Hello mga Lods, uh, mga buddy. So, andito tayo ngayon mga buddy sa Antipolo. At uh, meron akong konting share sa inyo. So, yung palang HOWO ay dalawang klase. Mayroon siyang HOWO four twenty at HOWO three eighty. So, yung four twenty po, yun po yung nauna ko na naipakita sa una kong vlog. Tapos siya po ay double deck yung kanyang uh, loob. Yung pong loob ng four twenty, siya po ay may double deck at mataas po yung kanyang bubong. Ito, na yung cab niya po ay mataas, pwede kang tumayo. So ito po, ngayong dala-dala ko ngayon, na aking na-extrahan, siya po ay three eighty, HOWO A seven three eighty. So wala po siyang ano, uh, wala po siyang double deck at mababa po ang kanyang cab. So hindi ka makaka uh, hindi ka makakatayo. So aabot, hindi ka makakatayo, aabutin ng aabutin ng ulo mo. Yun ang pinagkaiba. So ipapakisilip ko ito sa inyo mga buds, mga lods, at uh, inyo akong samahan. At kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang i-like, and share, and subscribe. Huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload na video. Papakita natin mga buds, ano bang pinagkaiba nito ng HOWO four twenty at HOWO A seven three eighty. So ipapakita ko mga buds sa inyo yung pinagkaiba. Baliktad po kasi ito. twelve speed din po siya, pero ang pinagkaiba baliktad. So ang kanyang atras sa taas, papagawing pataas, tapos yung kanyang dose ay nasa taas. Hindi tulad ng four twenty, uh, baliktad naman siya. So ang atras niya ay sa baba, banda, kabig kaliwa, tapos nasa baba, bandang baba. Siya naman ay sa taas. So pero same ano lang din. Pero mas ano ko, mas maganda-ganda ito i-cambio kaysa doon sa four twenty. Maganda-ganda siya i-cambio kaysa doon sa four twenty. So hindi gaanong masabit pagka kinakambyo siya. So yung four twenty kapag ka hindi mo gamay, ay mangangamote ka. Pag hindi mo gamay mga buds, eh medyo malilito ka, medyo sasabit yung kambyo mo. So ito, uh, pagka kahit hindi mo siya gamay, pagka tinesting mo lang muna, eh makukuha mo agad. So ito mga buddy, uh, papakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, intro muna tayo mga buds. Let's go!
three eighty. Ito po ang HOWO A seven three eighty at ang ating trailer ngayon ay sixty footer. So ito ang ating hila-hila ngayon, uh, mga buds. Uh, mahaba ang ating hila at siya po ay de luna. So ito mga buds, uh, medyo ano nga lang siya, medyo parang maalon dahil sa, sa haba niya, maa, parang umaalon na siya pagka siya ay nalulubak dahil dun sa kanyang haba. Ayan po mga buds, mga lods, ang ating trailer na sixty footer at ang ating tractor head ay HOWO A seven three eighty. So iba po ito doon sa four twenty na HOWO na may uh, double deck at mala mataas ang kanyang cab. Ayan po mga buds, mga lods. At papakita ko sa inyo yung ano nito, uh, cambio. Ayan, at ating bisitahin mga lods. At tignan natin ang kanyang loob at ang kanyang kambyada. Primera, segunda. Ayan mga lods, segunda tayo. Tresera. Uh, tresera tayo mga lods. At kwarta. So nasa kwarta na tayo mga lods. At quinta. Ayan, nasa quinta na tayo mga lods. At pagtapos natin ng quinta, sixta. So pagtapos natin ng sais, ayan, neutral, at taas natin ang range. Yun. At seven na. Naka seven tayo, seven. At eight. So nasa high speed na tayo niyan mga lods. At ayan, uh, nine. So nasa nine na tayo mga buddy, mga lods. Ito, at uh, ten. Ayan. So nasa diyes na tayo. At eleven. So nasa eleven speed na po tayo mga lods. At twelve. Ito ang last speed niya ay twelve. So twelve speed po siya mga lods. Ayan ang ating HOWO A seven. So dito na tayo ngayon mga lods sa uh, C five. At tayo ay pauwi ng Laguna.
So ito naman mga lods yung ano, uh, HOWO four twenty. Ito po ang kanyang kambyada. So primera, ayan, at uh, segunda. So medyo maganit sila mga lods. At tercera, uh, medyo matigas talaga siya at nasabit. Ayan, at kwarta. So nasa kwarta na tayo, quinta at sixta. So pag neutral natin, taas ang range, balik sa ayan, seven, balik sa one, at eight, balik sa two, nine, balik sa three, at ten, balik sa four, at eleven. So yung eleven ay sa five, at yung twelve ay sa six. So ayun. So bali twelve speed din po siya mga lods. Uh, wala naman siya pinagkaiba doon. Med, uh, baliktad nga lang ang kanyang kambyo. So thank you po.
Di, mga buddy, God bless sa inyong lahat at drive safe tayo palagi. At laging tandaan, kamay sa manobela, mata sa karsada. Thank you very much mga buds.